Ay, kwento mo, nag-hotel tayo.
Sa akin.
Ah.
Nagbenta siya ng mga sirang alahas.
Lama.
Wala akong pera.
Ah.
Hindi alam nanay mo.
Kaya,
<laughs>
Ay.
hindi, binenta niya yung alahas ko.
Uy, uy.
Hindi, alahas ko, ito lang. Hindi, niregalo kita, di ba? Hindi.
Ay, ay, ay. Bahala. Okay.
Niregalo ko alahas yan.
May ano yun?
Ah.
May demonyo talaga yun.
Ito yung magandang kwento rin, agree.
Ah, yeah.
<clears throat> O, ito
Okay, tuloy mo.
Demonyo yan.
na, di na.
Nagawa ko lang kay Boga yun, Diyos ko.
May niregalo ako sa alahas.
Ah.
Binenta niya. Ala akong pang hotel.
Kay Bali. Oo, baka yun.
Ah.
Si nanay may cellphone.
Siya sumagot, pati sigarilyo ko, lolo, Marlboro pa eh.
Ah.
May sentimental value yun.
Ngayon, ang
Tapos nagawa ko lang yan
Mamahali Marlboro.
kinakasama ko, tatlo sila.
dahil sa kanya. No choice ako.
Ah.
Siya, totoo, nakaka-sex ko na ng patago, madilim lang.
Tumanda ako, pumito yung anak-anak ko. Hindi ko iniwan.
<laughs>
Ako, araw. Araw. Totoo yun. O ito, Pexman.
Ano?
Araw, kako, ito, puro gabi tayong kikita, napatago eh. Eh, yung araw, hotel.
<laughs>
Ah.
Ako ngay kababayan sa hotel.
Sinusundo niya ako nakabike.
Oo.
Ah.
Susuot naman ako sa kalanan namin.
Oo.
<laughs>
Oo.
Kasi, susuot ako sa kalanan kasi pinapadlock ng tatay ko yung pinto eh.
O, totoo yun.
So, sinusuot ko, ipadlock mo na pati bintana.
Hari sa makalabas. Tatakas siya, ang punta sa akin.
Akit ako sa kala namin, kung yung kalanan namin, di kahoy. Tapos may butas yung gano'n, akit ako yung tatalon ako.
Ang suot niya itim, pero ang loob nun, puti.
Ah, sige. Ah.
Ngayon din nag-hotel kami.
Ah, laglag.
Naka-t-shirt ako nun.
Ang plano ko, sabi ko, dito ang final na desisyon ko kung sino mamahalin ko.
Kapin-sapin.
Ah.
Hinalikan ko.
Ah.
Hinalikan, totoo yun.
Para daw, parang ano lang nga yung gamis ah.
Ito, triple, Lola. Hindi siya bad breath. Ang bango.
Ang bango.
Oh. Tapos tinanggal ko yung damit. Ito, totoo lang, hindi sa kinukwento kaya naman asawa ko.
Eh, kaingay mo.
<laughs>
Oh, hindi sa kinukwento ko.
Ayun yung umpisa nyo, umpisa pa lang.
Oh, hindi.
Ayun ang umpisa nyo.
Gusto ko, Lolo, tikman ko sino talaga yung mamahalin ko.
Ah.
Ah.
Yung halik pa lang sa akin, halik pa lang sa kanya, talaga maligaya ako.
Sanay siya na easy get sa babae, tapos ala na, iwanan na niya agad.
Tapos tinanggalan ko na siya ng lahat.
Pero kay babae, hindi naman niya iniwan.
Hanggang sa sinampak ko na, Lolo, iba na, binanata ko iba na.
Ah.
Okay ka,
<laughs>
Banana!
mapakalinis sa babae ka ito, mapakatino.
Banana, Diyos ko.
Tapos inakyat ko
Banana.
Momo, ibang banana
yung Chocolate Hills, Lolo.
Ah.
yun.
Inakyat Chocolate Hills.
Ah.
Kailangan mo munggong kulay pink nakapatong ako.
Ah.
Inususun talaga.
Oh.
Uy, lasing na ko.
No. Eh, hindi nahiya eh.
Uwi na tayo.
Asawa ko eh.
Oh.
Oh. Abe nung lolong.
Mag-asawa naman kayo.
Matapos ko sabi ko nga sa isa kulong ko, Lolo.
Hindi, ano, nasanay naman na ako sa'yo.
Iyari rin saklong mo, ha?
I love you kako. Mahal na mahal kita.
Sabi niya, kasi ano yung I love you, hindi ako.
Umanim ako. Umanim ako, no? Umanim ako noon. Totoo yun.
Ah.
Naghotel kami.
Sabi niya sa vlog, palagi daw
Anim.
Oo.
sabi ko I love you. Eh, parang sabi
<laughs>
Yun. Ako hindi nahiya.
ko ng I love you.
Asawa ko naman yan eh.
Sabi ko, I love you too.
Ah.
Prangka akong tao.
<laughs>
Oh.
Lahat naman kami ginagawa eh.
Oh. Kasi sa dami ko kinasama, totoo lang, sa kanyang naramdaman yung ligaya na hinahanap ko.
Ay, kinikilig naman. <laughs>
Iwa mo to ba?
Kinikilig.
Sabi mo, napakabalbo niyan, Lola.
Iwa to ba naman?
Ang mga baraso niya, dibdib niya, may mga balahibo.
<laughs>
Baka akala mo sa unggoy ako.
Eh, talagang balbo na siya, nakaayos ang ganun.
Ah.
Ah, baka akala mo sa unggoy naman ako.
Putang. Sabi ko ni, nung kaagri, ilalabas ko sa loob ko, pumikit ako.
Grabe mo.
May lahi ka o kano'y nadali ko.
<laughs>
Apakaputi, kakinis. Oh! Diyos ko.
Hindi ako tatakot sa akin.
Hindi, ito lang eh. Proud ako at asawa ko siya.
Hindi, talaga.
Maganda.
Tayo magkakapatid kahit magkwentuhan tayo na ano.
Hindi ko nahihiyang hindi kwento yan.
Wala ko secret lang natin habang buhay ah.
Oh, ba't mahihiya ako, Agri? Ha?
Secret.
Kala ko habang buhay, secret lang natin. Ba't kinanta mo?
Hindi. Ngayon, niwala ka na.
Secret.
Hindi, ako naniniwala sa habang buhay.
Hindi, Lola. 10 kwento ko na sa kanya. Ano ba naging basihan mo at ako pinili mo?
Oh, ikaw naman, ikaw naman. Ano naman ang naging basihan mo at pinili mo si Boga?
Ha? Nung pa niya ako, crush?
Oh.
No.
Ikaw naman.
Ano nga ba?
Kaya sabi mo, sabi mo, crush mo na ako noon.
Ano nga?
Ako crush kita kasi, ano ba yun? Bukod sa malaki ilong niya. Ganun eh, malalaki tagyawat siya.
No?
<laughs>
<laughs>
Kaya maglaro sa motor nung araw.
Okay.
Hindi, kasi mahilig ako sa motor.
Magaling ka ba sa motor ng araw?
No, matuloy motor nung araw. Kumakarera ako nung araw.
Ano, ito si Boss Giancarlo. Ito, siya yung kilala mo ba yan?
Eh, diyan kila ano kami, kila Boss Jackie, nakaisiwan, yung RXT.
Career.
Dati sikat yan.
Ayan si Boss Gian.
Sila si Raikyo.
Iba ka talaga, Kakri, ha? Boss Giancarlo, ito, karirista pala si Boga anong araw.
Dati yan.
Very risky.
No?
Sino ang kasama sila? Ikyo.
Oo.
Ah, kaya.
Si Ikyo.
Sila ninyo.
Si Nino, kilala ko niyan.
Oo, kasama ko yan.
Ba't di kita nakita noon?
Hindi kasi pala, hindi ako ganito ugali ko, hindi ako palapit.
Hindi, sabi mas nauna kayo eh.
Ah, nauna ako, no?
Hindi ako palalapit.
Mas nauna ako kung lang kasama nila, no? Yun ang namatay si Jericho.
Oh, eh ano na ako, kumakarera na ako noon.
Ando na siya, kumakarera na siya.
Hindi, magkasama na nga tayo.
Ay, hindi na siguro tayo magka-close.
Ba't di mo ako kilala?
Ay, totoo lang. Oh,
Ako rin eh.
Ako yung may Hondang ginawa ni Ikyo na ano.
sa mga nanonood, pag hindi ko kilala, hindi ako mahilig magbiro ng araw. Seryoso ako.
Seryoso na. Ngayon lang siya ganyan.
Ngayon lang ako.
KC1 din ako, sabi ni Boss Giancarlo, si Nino ng La Purisima.
Tayo.
Eka,
Ah, hindi nyo. Si Boss Jackie, yung RX team, pinangtatawid kahit saan yan. Champion lagi. Ah, yung RX team. Tanong mo sa yan.
ikaw ang humihinete doon.
Hindi.
Oo.
Kasunod ako doon, kasama ko sa karera. Tapos yung karera ko, yung nilalabang ko mga motor, pang ano lang, money game.
Bumabakero din siya.
Money game lang.
Ah, yun eh. Ngayon, may pinang-champion kami sa Peñaranda.
Si Nino ba, buhay pa?
Oo.
Buhay pa naman.
Buhay pa ba?
Ito nakakatuwa.
Tanong ko doon, kilala ko nun.
Abo.
Kaibigan, ito nakakatuwa. Tagalikab mismo.
Nakapalo sa'yo yan. Nakita ko nagko-comment sa'yo.
X4 yung kanila. X4 yung akin. Ikcha-champion lang ng Peñaranda Lola. Ang itsura ng tangke pinapangit.
Galing sa akin.
Pero andi tuli, andi karga sa makina. Boss, baka pwedeng trial tayo.
Tayo nung tikman yung native na yun.
Hindi pa kasi yung hindi.
Pustahan. Naku, ala naman kami malaking pera. Ang pera namin, Lola, ipon, tatlo kami, 150, tig 50 lang kami tatlo.
<laughs>
Tapos sabi ko, uwi akong barangay, marata, mahiraman. Ikaw ang bata pa ako, sino titiwala sa pahiram?
Oo.
Naku, di sinakyan ko.
Estapador ko ng panahon.
Sige, boss, kako. Ganito. Oh, sa mga natagalingin, kilala niya kayo, X4. 150 pera namin, pero sa akin 500. Dahil alam ko hindi kayang talunin. <clears throat> Una, arangkadahan namin. Boss, mauna ka na. Ah, ikaw na, ikaw. Eh, mauna ka na ako, kaibigan. Parang awa mo na. Bibilang akong tatlo, dalawa pa na, tumakbo ka na. Eh, dahil alala, subulan siya eh. Hindi siya pwede mata, sa akin yung pera niya. Usong ko, segunda eh, nakaangat yung gumambyo ko. Bumitaw, wala pa 100 meters, bumitaw yun. Alam na alam na ninyo yan. Dahil yan. O, Tagalikab yun, mag-comment ka kung kilala mo ako.
Madilim ba?
Ako hinamon sa tulay na, hindi, nang may export din yan.
Ano pangalan? Ngerod.
Nakatambay, nagsaside trip sila sa pulong bahay. O, ako yon.
Bye-bye.
Kacha-champion lang boss sa Peñaranda nung gawa ni Q yun.
Yung sinakyan ko na yun.
Gawa ni?
Ay,
Ligyo.
Ligyo.
Oo. Yung motor mo yan, charge ako, 100 na, 160 na takbo doon, kaya layo natin.
<laughs>
3 araw at kalahati layo natin. Ay, hindi na lumaban yun. Isang takbo lang. Ayaw na. Boss, tayo kami ka. Sabi, oh, ngayon ganito.
Inamon ka, 160 takbo.
hindi ko nagagawa ng alak kainin.
Yung palang may-ari ng motor, nanliligaw sa pinsa ko, di dumating ako.
Hindi na.
Ayan, ayan, ay kay Hinete. Ayan, ay kay nakatayo, ay kay
<laughs>
ayan, nanligaw kay Dagang. Hindi ka kalaban namin. Eh, gago pala ikaw. Ay, kumakarera ikaw yan eh. Eh, kayo, puro kayo ba? Puro formal kanila. Pang-angas, style pangarera. Oh, sa mga ganong tao, eh, katulad yun, madadali kayo. Kaya nga, huwag kayo agad yung taas ego. Huwag ka sa itsura ng motor. Huwag ka sa itsura ng tao.
Baka maganda nga yung motor mo, gusgusin yung kalaban mo eh.
Ay, likab na yan, kung napanood man yan.
Ayun lang, uuwian nyo kanina sa La Purisima ko.
Tsaka, ano mo yan? Yan nga, eh, gayon.
Hindi nga
Oh, yan ang ligo ka pa yan sa Purok Dos.
Ay, tingnan ko lang.
Lang, eh, ang dalawa dyan.
Masyado sabon sa akin yan.
Humingi ako ng alak. Di ba is na yun?
Pero nung bumitaw ako, kasi isang semplang ko lang, mawawala
Hindi ah. Hindi ba? Ay, Lola, lulunuin ako nito. Bukas mababalitaan niyo, mag-away na naman kami na yun.
Ha?
sa akin.
Kayo na ba ni Jenna nun?
Oh, huling laban ko sana, niling parikyo.
Pero tsak, Lola, mababalitaan niyo bukas, panalo naman ako sa...
Ah.
Magsaysay, lalab, ay sa Cabanatuan, lalaban ko kay Badya.
Champion ako sa babagan.
Ah.
Sa Badya.
Tatlo pa.
Sasakay. Eh sabi ko, ayaw pumayag ni Jenna.
Ano dyan? Malalasing na sila. Tatlo pa.
Ha?
Ay, sakto lang.
Hmm.
Importante sila lasag hindi tayo.
Ayos lang, maganda yung kwento natin. Ayos lang.
Ay, apat pa pala, apat pa.
Oh, di ko, konti lang, oh, nakakarami, oh, pero normal.
Kailangan matino driver.
Hmm.
Kasi pag mahal mo pala yung tao,
Gusto ko po pagka nakakainom kami, ako yung driver kasi
Kailangan matino driver.
advance tingin ka na kung ano pwede mangyari sa'yo sa gagawin mo na.
mas matino po ako.
Ah, di ba?
Pagka po kasi nakainom ako, dinadaldal po niya ako.
Ah, Marco de Guzman, ganun.
Naligo daw sa ilog ata yung magkapamilya. Eh di yung lalaki sa likod. Alibay, alibay, sabi. Naku, titay ka, titay ka.
Ah, hipag, hipag.
Hipag, hipag, hipag. May lintae ka sa puwitan mo.
Melita.
Naku, nung hilahin ni mani pala ako.
<laughs>
Demonyo pala. Ako tatakot yung isa. Akala eh. Oh. Ako naman, ako ito naman forma ko. Hindi ko sarili likha ito.
Abay, alam mo pa ba yung sinasabi mo?
Oh, totoo yun. Mani pala. Nakalangit na gagano-gano. Akala linta. Mahapay mo.
Totoo nga. Hindi, may mahaba naman talagang ganon.
Oh, totoo yun. Oh, ito.
Ah!
Oo. Pag laging sinasaklong.
Ay, hindi gagano-gano.
<laughs>
Kaya sabi, hipag ka. May linta ka sa puwitan mo.
Parang bibe?
Oo, pagka laging sinasaklong.
Abi, hindi ka linta, hinatak na yung mani pala.
<laughs>
Buti pala hindi ako nagpapasaklong.
Oh, tapos yung forma ko naman maganda.
Kailangan kasi mild-mild lang.
Buti pala hindi ako nagpapakurab ng...
Nagsimula sila alas 6 ng maga. Nagkita. Anong ganda naman eka, pare, eka, nakatagpo ko.
Namnam na namnam niya yung ganda na yun, ah.
Tayong-tayo eh.
<laughs>
Ang laki eka, pare, tayo, tayo.
Oo, namnam na namnam niya.
De, ito naman isa din ang nga. Sure ka tabi ka, pare. Nakailan ka ba? Sandali ko. Tapos may kwento.
Shortcut.
No, eka, pare, hinalikan ko eka, pare.
<laughs> Yung shortcut pala siya gano'n.
Hinaba ko eka, pare, yung ano. Dampi pala eka pag inom. Tayo eka, pare. Matigas ang matigas. Ngayon, eka, pare, tinanggal kita mi. Hinalikan ko eka. Ako, pare, talaga panalo eka. Eka, pare, kinalag ko eka, bra. Sumabog eka, pare.
Kasi mura! Naku, na pala eka pare!
Kumana na.
Hanggang tanghali ko eka iniipon eka. Kumalat ay susunggan niya sabi. Iniipon. Hanggang tanghali doon nag-iipon. Doon eka ako pare bumayad eka talaga sa wala nangyari eka pare. Sa hotel eka pare. Hanggang tanghali ko eka pare iniipon. Nag-extend pa eka ako ng oras. Kaya kumanaka doon.
Alam mo
Oo.
and then, hindi nga, nung tumayo nga kasi, nung lumakad, eh, paano yung lumakad?
Oh, yung na gano'n naman. Paano lumakad?
Ha?
<laughs> Baka ganun lumakad eh.
Hoy, nakikita ka.
<laughs> Hakri, tanong mo nga kay Boss Boga.
Ay, may, kala mo katibot? Meron siyang akala ng team, natakot sa tibot doon. Nakaganyan sa kalsada. Ganyan eh, ganyan pa eh. Matapang ako pa. Eh, akala niya tagayan dito. Appendix pala.
<laughs>
Hindi kami dumaan. Abe, lumakad eh, tinawag. Eh, ka. Eh, putang na ito. Appendix kaya dito. May tagay ka, matapang. Agad yan. May humakbang kaya.
Akala may taga ano.
Eh, binuhay. Tayo na eh.
<laughs>
Nasawang ka na eh. Anak ng buta ka.
Rowan Yuson, shot po na. Hindi po ako tumatagay, Ate Rowan.
Lolo, kailangan yata ng diaper ni Lola.
<laughs>
Marami kong naging hanap buhay. Kaya lang inisip ko rin muna ako yung... Ala ako naging hanap buhay na may ligtas eh. Naglitsyon po ako, inalumpo ko eh.
<laughs>
Napasma ako, agri.
Hindi
Tapos pa ka?
Oo, hindi ako makalakad.
makalakad.
Hindi ka makalakad?
Oh, pero tumatayo yung alaga ko.
Hindi siya makalakad.
Eh, oo!
Ako yun hindi na tinamaan.
Napapatayo mo pa. <laughs>
Doon ako umiihi. Doon ako umiihi sa may, ano, sa may galo na.
Sabi niya, nilalagnat ako. Oo na, nilalagnat ka.
Ibig sabihin, kahit baldado ka na, kaya pala sunod-sunod yung anak mo.
Aba, magtaka ka. Hindi pwedeng hindi gamitin ito.
Oo.
Alam ba? Nung umaga, tutulong ako gano'n. Dilas eh.
Oh. Oh.
Madaling alas 4:30 ba ako?
Mm-hmm.
Nalimbungan talaga ko. Nalalaki mata ko. Akala ko bata yung nakatayo. Kulang na yung mata tenga yung bata na.
Oh.
Kaya ko, si Junjun pala.
<laughs>
Nagtaka ko. Akala ko minumulto ko. Nagtataka ko. Eh, napansin ko, wala nang mata lang.
Eh, paano? Tatawagin mo naman si Jenna.
Oh.
Tatawagin mo. Paano yung pagtawag mo?
Hoy, sabi niya.
Paano?
Yan ako. Ano ba to?
Hoy,
Sa'yo eh kayan! Bakit ako? Akin pala.
<laughs>
Kulang lang mata tenga bata itsura.
tipong may lagnat na siya. Sabi niya, oy.
Ah.
Nahihibang.
Bakit? Sabi ko, nilalagnat kaya. Yan ako gigisawan na ka. <laughs>
<laughs>
Hindi ay mong tao.
Sigurado ka naman,
Oo.
Na.
nagigisawan ka.
Ah.
Ganyan, oh.
Ay, abay. Hindi akala sa atin pare-parehas yan.
Dali ka nga, babanyusan kita. <laughs>
Halika.
<laughs> Ah, laban nyo na.
Oh, yung aminado rin yung mga may pamilya. Totoo yun. Kung gaano ka kaswerte ng mapangasawa mo ko. Di ba? Sabi mo, napakaswerte mo. Kaya lahat.
Ah, shoutout kapatid mo. <laughs> Marisa
Ah, yan.
Ang swerte ko naman syempre, sabi nila Kanto Boys, di ba?
Evan.
Pero nabuhay naman kami.
Nasa kanya, nasa kanya lahat gagawin.
Ah.
Sabihin yan talaga. Pag ako umibabaw niya.
<laughs> Ah, talaga.
Oh, hindi, ito, prangka ko. Bumabalik yan,
Ano bang klaseng ligaya yung ano?
sa mga tumanda na nakalipasan ng panahon dyan, dapat ginawa nyo to.
Kung maingay masyado.
Oh, paano? Ipakita mo kung paano.
Pag magkaaway kay asawa, ayaw ko pasukin, kumatok ka, bumukas ka naman dyan eh.
Ah.
Ngayon, pag bumukas yan, siyempre maliit lang bukas yan, galit ka sa'yo eh. Para di ka mapasok.
Ah. Ah. <laughs> Ah.
Gila mo kay doorknob. Gila mo kay doorknob.
Ah.
Ay, di ba papasok sa una, salas yun, salas.
Dito tayo kay tatay saka kay nanay uwi natin.
Ah. Ngayon, diyan ka na, diyan ka lang, diyan ka matulog salas.
Dumayo kayo sa tulisan, palaki.
Eh, una sa labas kayo, di ka na mahamugan.
Ah. Ah.
Eh, kakatok ka uli. Ano ba, ika? Bubukas naman, medyo malaki na yun. Eh, bakit?
Nanonood si tatay.
Didila mo yung hamba.
<laughs> Yung hamba.
Oh, kwarto yun, kwarto na, kwarto na eh.
Ah, oh, sige.
Hamba yun, hamba.
Ah, sige, sige.
Ang dila, ano, kailangan ilabas mo na na mahaba para ano.
Haba ng pinto.
Oh, hamba.
Ano?
Hindi, makapasok na. Halika na dito. Pag bukas ng pinto, nakapasok ko na.
Anong hamba ba yung pinapagala?
Isara yung pinto, ilak mo. Lumuhod ka na.
Ah.
Kung tiles yung bahay mo, umpisa mo sa tiles.
Buti na lang walang hamba dito.
Papunta sa paa ng papag. Paa muna ng papag dilaan mo.
Ah.
Gustong makarating ka sa dulo sa pag-angat dito. Ito. Eh, didilaan ka.
Ah, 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 yan, yan.
Dito, gagawin ako. Pag ganyan mo, nakita mo yung asawa mo, nakagano ako. Ngayon, eh, ini-imagine niya siya na yun eh. O tapos, isa pa tip pa to. Isa pang tip pa to.
Ah, sige, sige, sige.
Nag-away kayo eh.
Ah, nagawin ka.
Kahit ikaw may kasalanan, hindi, may babaon mo na eh.
Okay. Ah, bangon.
Ibaon mo. Bagsakan mo mga, ano yung mga pito lang, yun ang pinaka, hugutin mo. Ano? Batiin tayo. Sorry eh,
<laughs> Siya ba magsasorry?
puta nga. Ah, pasok mo na, sorry. Kami lang mga may alam.
<laughs>
I love, pagyari nun, I love you pa, I love you.
I love you.
Sorry na siya.
<laughs> Nagsorry na.
Iba, kasalanan na.
Madalas yung sinasabi, nag-I love you ka. Paano kung di mag-I love you? Sabi mo sa akin, I love you, di I love you to ka.
<laughs>
Galit.
Baka,
Masyado ako nag-I love you.
Sweet kami yan.
ah, sige.
Ay, talaga namang. Kung,
Pero aminin mo yun, kaya ako nag-I love you, nag-I love you ka.
ano siyempre, may mahal naman talaga kita.
Oo. Lagi ako eh, sinasadlak mo eh.
<laughs>
Kaya sabi nga ni Jella, kung papalitan mo, kailangan mas maganda sa akin. Aba, hindi ganda kailangan ko.
Ah, ah, ano?
Yung ligaya ko.
Ligaya, ligaya.
Ah,
Ay, huwag ka maingay, may mga batang nanonood.
hindi, alam mo kami, binibitawan na hindi maganda eh.
<laughs> Ah, wala naman eh.
Hindi pala eh.
Hindi ko naman i-vlog ko. Okay naman ah.
Ako, kailan mo kaya akong kakampi ha?
Ay, tingnan mo, pagka, kahit hindi, pagka
<laughs>
Kailan mo akong kakampi?
nasa camera naman tayo,
Nagkukok din naman kaya.
Eh, tama. Tama naman si Boga eh.
sa mga may asawa na ang tingin nyo eh, nagkukulang, yun ang konti, yung karinyo.
Ah.
Kahit anong pagod natin, bigyan mo ng oras
Ang ganda kasi pangkarsada lang yan.
Baka hindi na tayo sasakay ni lolo niya pag <laughs>
yung asawa mo.
Ah.
Bigyan yung bonding lang bigyan mo. Kasi may ano, labing-labing moment ang mag-asawa.
Ah.
Kahit matanda na.
Oh.
Huwag sabi, di ba Lola? Maging crying, crying lady, papatong yung ulo ng babae sa balikat.
Ah, okay.
Naalala mo pa nung Yan tayo, di ba?
Yung kwentuhan, ano, yung, ako rin, gusto ko yun eh.
Memories. Oo, kwentuhan.
Yung nagkukwento.
Hindi niya ginagawa sa akin yung maniwala akong papatong doon ako.
Hindi, yung kahit hindi ganon. Kahit hindi ganon.
Minsan ano ka?
Yung magkukwentuhan lang kayo.
Eh, pero yan, hindi nakahawak sa kambyo.
Abay. Ah.
Eh, pero may handbrake. Kahit ano sa kanya.
<laughs> Lagi ka pala, paano kang papatungan ng mga ulo mo? Lagi ka nakahawak sa handbrake.
Ano man ika, bumulusok man tayo, may pipreno ko ika.
<laughs>
Kahit ano sa kanya, hindi tutuloy niya nakahawak sa handbrake.
Hindi mahirap sa panaginip ka na lang ma-accident.
Abe! Habang nanaginip niya, nalulunod ako, tukod yung hawakan niya. At nagibitin niya akin.
Ah. <laughs> Aray.
Utang na mukha ko, aray. Hindi hahaba.
Akala ko.
Ay gabi-gabi, sakmal-sakmal.
Ah.
Halimbawa, may kaaway, siya gagawin kamay. Akala niya sasabunutan niya. Eh, hindi hahaba talaga, mga.
Pupukpukin ko naman yun. May batuta nga ako hawak eh.
<laughs> Akala niya pamukpok.
Ano yung batuta?
Yang asawa ko na yan.
Ah.
Eh, testingin niyo, pero yan.
Maingay na yung mo.
So, hindi niya kayang wala ako.
Sa karera, napakatahimik ko, tapos binibida mo na may
Ah.
Hindi niya kayang wala ako talaga.
ginagawa ko.
<laughs>
Sabi, ako, hindi ako, anong tao, ang akin.
Akala ko ba habang buhay natin tatago yun?
Habang buhay mo itatago.
Oo, nilantad na lahat.
Lola, ano ba gusto mo sa kaibigan, sa apo, na katulad sa anak mo?
<laughs>
Yung ilalabas natin totoo, kung ano yung ugali mo.
Ah.
Huwag kang tao, di ba, Ate Michelle?
Tago mo naman iba, gusto ko naman.
Huwag kang ano.
<laughs> Itago mo naman. Itago mo naman iba.
Mag-secret ka na, alam naman na tayong private.
Kasi, kaya naman nilalabas lahat yun, yung nakapaligid sa'yo, tiwala ka, mahal mo.
<laughs>
O, di ba, Ate Michelle?
Oo.
O.
Eh, ibig sabihin, nagtitiwala. <laughs>
Ano yung plastic kung masusu.
O, Ate Michelle, kanina.
Ah.
O, aminin mo totoo, sabi mo kanina.
May mag-aaway mamaya.
Huwag lang mga wala kay Negro. Huwag lang si Negro ka. Bakit oh, kamo.
Oh, ito naman, ito mga kakri, mag-asawa rin itong dalawa natin.
O, di ba? O, yan, ang ganda asawa, o.
<laughs> Oo nga.
O, bakit ba?
Ito naman yung asawa niya, mga kakri. Asawa naman niya. Ayan. Si kay Julius, mga kakri.
Love na love ko yan.
Love na love niya raw yan.
Ayun, ang ganda, o.
Oo nga.
Pero kung titignan mo kami dalawa, alanganin kami sa mga asawa namin.
Ay, sa'yo.
Pero hindi nila alam, mahal na mahal kami.
Hindi ko na iabot kay Lola.
O, si Lolo, maedad na, pero ang ganda pa rin, o.
Ito naman si Lolo.
O.
Partner naman niya si Lola. Ako lang ang walang kapartner dito.
Sabi ko, kahit isang ano sana, pero hindi ko sinasagot sa mga
<laughs> Kwento. Sige, kwento mo.
Huwag naman ay ate, ibahin mo na.
hindi ko sinasagot sa mga badyaw.
Huwag na tayo.
Okay.
Mga badyaw, mga galing bundok,
Okay.
Nakakahiya na, doon na ako.
hindi naman.
Hindi naman doon.
Hindi naman, ano sila.
Okay, okay lang yun. Joke lang yun eh. Ano to, for ano lang to, for purposes, entertainment purposes only. Alam na nila yun.
Kaibigan, ba
Ah.
Kwentuhan lang.
ikaw may alam, naghahangin gulong?
Okay.
Hello po.
At gulong ko. Ah, doon ikaw sa katulad, kumaliwa kayo.
Naku si Ina.
May mga ka,
Ayun na, napapanood na raw tayo. Tumawag na. Tumawag na yung nanay. <laughs>
may kulay blue bahay.
Ah.
Nay, nandito lang po kami sa tabi-tabi. Makakauwi pa po kami.
Hulugan mo, isang karwasan sa isang hanginan.
Ah.
Hulugan mo ay ka ng 5 piso, mapaghahangin ka na.
Nay, napapanood na ako na.
Ah.
Ay, punta yung badyaw.
Hindi na, ay. Ano ito, kainan.
Ngayon, ilang minuto rin lolo, tumatakbo yung badyaw, pabalik.
Dito po kula Lolo Mario.
Ah, kaibigan, ang gulo ko ng 5 piso eh. Ang laki pa, ang lakas ng bukal dito eh.
Ah.
Ano, ayun pa yung karwas, ang labas tubig. Hindi na ako.
Ang laki pa ng bukal dito. Eh, sa bundok na ganun na yung bukal.
Pa!
Pero totoo lang, may ang umagaw halos dyan si Ate Michelle. Ako, Ate Michelle, subaybay ko rin kayo. Dahil may babae, may girlfriend siya sa pantok, eh, dalawa kayo.
Kahit na ako yung gusto niya.
Hindi ibig sabihin,
Oo nga. Hindi ko naman kamo makukuha kung hindi rin niya ako
Kahit na, oo.
patay na patay din, gustong-gusto nila mga ano mo yung mabait yun.
Eh, iniiyakan. Nung nagtanan kami, umiiyak yung babaeng yun.
Oh, mahal na mahal. Magaganda.
Yung?
Kasi ito kahit ganito yung tsura na to. Abi. Hindi, ito lang.
<laughs> Nagalit yung asawa ko.
Bangga na lang.
Hindi, kahit ganito si Abay.
Iyak mo yan!
Hindi, kahit maitim siya, kamo sasabihin niya kasi iba, pangit. Kahit pangit kami. Totoo lang, hindi naman alam na nagja-judge sa amin eh.
Saka hindi ako nanligaw ng pangit.
Kung gaano kami kamahal ng asawa namin eh. Sila ang alam lang na i-judge kami. Lolo, nga pangit oh. Pero hindi niyo alam, ay baka yung ikaw eh, banlian ang asawa nila eh. Kami hindi.
<laughs> Wow, wala sa dalagan.
Mahalaga. Oo. Oh, ito naman, maganda.
Oh, yeah.
Hindi, sa mga may pagkakataon nga pag-aral, aral kayo. Tingnan nyo kami. Malalim na tubig. Siguro kasi sa ano ko, nakakapanood na ang isda kayo sa malalim. Hindi ba kayo makakuryente? Sumabog lang gulong na sakay namin, interior. Masabit lang sa kawayan. Sumabog. Ala na kami. May hirap na.
Opo. Kahit anong ingat mo sa manibela,
Kami ma-rescue pa. Kaya
Kaya kung may
hindi
salamat.
pagkakataon sila mag-aral, mag-aral sila.
makakasalo yung maingat. Oo, ako po din.
<laughs> Isa pa, Lola! Isa pa! Lola! Pangit ba ako?
Oh!
<laughs> Baka namimigay ikaw, Jenna. Pangit ba ako?
Hindi.
Hindi ba? Palagay mo, may magkakagusto pa sa akin.
Meron.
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 Ate Michelle, Ate Michelle.
<laughs> Ikaw, Ate Michelle.
Ay, gwapo ka ka-agree.
Wow.
Okay, Julius.
<laughs> Sino nga? Kay Julius.
Eh, sigurado makakahanap ka rin ng
Ay, para sa akin. Oo nga naman, mga ikaw ba?
Ako, maganda message ko.
Ano? Sige.
Sa mga magtatangkang magmahal kay Agri, ang mahalin nyo kung ano siya. Huwag yung kung ano yung meron siya.
Ah.
Para tahimik.
Ate ko sa lakas.
<laughs> Nanay, paano po?
Maraming maraming
Sige,
Maraming
salamat po.
salamat.
maraming salamat po ah.
Nakarating ka rito sa amin.
Tsaka po sa panonood niyo sa akin. Maraming maraming salamat ah.
Nako, hindi makakaturki ka, Agri. Nakamit ka niya. <laughs>
<laughs>
Kaya mahihiga na lang nanonood.
Eh, gana lang yan.
Maraming maraming salamat po ah.
La!
Salamat din ano, salamat din.
La, sarap. La!
Ayan, mag-ano yan, mag-asawa.
La, may good vibes ba, Lola?
Mag-asawa yan mga yan. Ako lang walang...
Lola, pwede pa po ba kami bumalik?
Okay ba? Masarap ba?